Maraming netizen na kinilig sa comment ng kapatid ni Donny Pangilinan na si Ella Pangilinan. Sabi, I proud of you both. Talagang kiniligan ng mga netizen dahil napaka-vocal ngayon ni Ate Ella. Talagang support na support siya sa DonBelle dahil nung last na nag-post si Donny, pinaulan niya ng heart. Tunay na pati si Ella Pangilinan ay mahal na mahal si Belle Mariano. At pati yung iconic scene ng DonBelle ay pinakita ang behind the shoot. Kwento pa ng director, dahil mabilis lamigin si Belle, talagang binigyan daw ni Donny ng warm water para hindi lamigin si Belle Mariano. Parang ganon din ang ginawa niya sa He's Into Her. Nung rain scene nila, talagang todo yakap at alaga si Donny noon kay Belle. Yan ang patunay na mula noon hanggang ngayon hindi nagbabago ang isang Donny Pangilinan.